Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Magandang magandang araw, Pilipinas. Muli nandito na naman po ang inyong lingkod, Epifaniolabrador, sa ating programang Civilian Anti-Crime Group, Epifaniolabrador. At syempre sa ating pagpapatuloy, mga minamahal ko mga kababayan, binabati muna po natin ating mga kapatid Luzon, Visayas, Mindanao, na patuloy po na nakasubaybay tumututok dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po. At syempre pinasasalamatan din po natin ano, maging ating mga kapatid sa abroad na patuloy po na nakasubaybay at talagang tumututok ko dito sa ating programa at nag-aabang kahit ito alas dose ng gabi ha. Talagang nakikita ko yung kanila hong uh, pagsubaybay dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At syempre maging sa ating mga bagong mga subscriber din po na nakakasama natin at talagang nakikiisa ho sa ating ipinaglalaban. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Naway lagi po namin kayo makakasama sa bawat araw ho na tayo po ay mayroon tinatalakay dito sa ating programa. At sana ho, tulad ng sinasabi ko, bilang tulong nyo na po sa programang ito, huwag po kayong mag-i-skip ng ads. Nang sa ganun ho, kayo po'y makatulong sa inyong abang lingkod, Epifaniolabrador. At bago tayo magtapos, uh, bago tayo magtapos sa ating intro, uh, binabati muna po natin yung ating uh, National Vice Supreme Commander Roldan Dumdum. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa araw po ito, mga minamahal ko mga kababayan, tatalakayin po natin o pag-uusapan na kung, na kung saan po ay nagsasama-sama po ang mga politikong traidor sa ating bansa. Na kung saan naging natural na lang sa kanila na magnakaw o maging uh, gahaman sa pera at kapangyarihan. Na kung saan din nagiging natural na lang din po sa pagkatao nila ang uh, magpanggap at magsinungaling. Nang sa ganon, patuloy nilang uh, malinlang ang ating mga kababayan. Alam niyo po mga minamahal ko mga kababayan, minsan po o madalas para mapasakay nila sa kanilang mga kasinungalingan ang ating mga kababayan, gumagawa po sila ng mga kadramahang kapanipaniwala sa ating mga kababayang Pilipino. Sa totoo lang po, bihasang bihasa po sila sa ganitong uh, pamamaraan. Kagaya na lamang po ni Gloria Macapagal. Si Gloria Macapagal Arroyo po ay isa sa naging pangulo sa ating bansa na tumagal po ng siyam na taon na walang ginawa kundi magnakaw, manloko, manggago, magpanggap, mandaya, magdrama.
Para lamang po hindi mabuking sa kanyang mga kahayupan na ginawa dito sa ating bansa. Nung mga panahon po na siya pa po ang ating Pangulo dito sa ating bansa. E biro po ninyo mga kababayan, nung panahon niya, pinagkaperahan niya po ang M I L F. Alam ng lahat na ang M I L F ay may kasunduan sa ating gobyerno at alam ng lahat ng ating mga kababayang Muslim na hindi sila mga terorista. Kaya nga may peace talk eh, o agreement sila sa gobyerno dahil ayaw nila ng gulo. Pumayag sila sa isang usaping may kapayapaan sa madaling salita. Pero anong ginawa ni Gloria Macapagal Arroyo? O ni Macapagal Demonyo? Ginamit niya ang kapangyarihan niya para gawin silang mga teroristang rebelde o bandido. Sinadya niyang utusan ng ating mga kasundaluhan para salakayin sila o salakayin ng mga kapatid nating mga Muslim o M I L F. Nang sa ganon, magkapera si Gloria Macapagal Demonyo. Ha? Saan? Sa Estados Unidos. Alam niya na sa pamamagitan ng gera, nalilikhain niya bilyong-bilyong pera ang maano niya, masasamsam niya. Kaya ginamit niya ang kanyang kapangyarihan nang sa ganun po, maraming magbuwis ng buhay o mamatay para naman kapanipaniwala sa Estados Unidos yung kanyang modus. Di ba, Arroyo? Sa totoo lang, isa kang unanong walang hiya. Daig mo pa yung kapwa mong mga tambaluslos. Dapat sa'yo, itinatali ka sa sanga ng igos dahil isa kang demonyong walang kasing sama. Pero okay lang, may araw din ang gaba. Alam niyo ba yung gaba? Salitang Bisaya yon. Karma po ang ibig sabihin nun. Alam ko naman, lahat ng mga ninakaw mo't kinuha, mawawala na lang lahat yan ng ano, biglaan o kusa. Parehong pareho talaga kayo ng estilo ng best friend mong si Digongyo. Iisa ang galawan nyo at estilo. Estilong pangdemonyo. Di ba? Sabihin niyong mali ako. Iisa. Ginagamit ninyo ang husay ninyo sa pananalita, pananalita na umaakit sa mga taong kapos sa pangunawa. Ba't ko ho nasabing kapos sa pangunawa? Eh kung marami hong matitinong Pilipino dito sa ating bansa na, ang hang, na meron talagang uh, mataas na pangunawa, eh di sana hindi nila sinuportahan yung mga katulad ni Digongyo at ni Gloria Macapagal na hindi lang mandurugas, hindi lang magnanakaw, hindi lang mamamatay tao, traidor pa.
Yun lang naman yun, di ba? Napakadali para sa kanila na paniwalain ang ating mga kababayang Pilipino o ating mga kababayang dukha. Sisiw na sisiw dahil mahuhusay silang uh, magpanggap at mandaya gamit ang perang ninakaw nila dito sa ating bansa. Lalo na dito kay Gloria Macapagal Arroyo, ang kapal ng mukha mong tumakbong representante ng Pampanga. Kahit alam mo sa sarili mo na kaya ka nakulong dahil mandarambong ka. Magpasalamat ka na lang dahil may isang taong katulad mo na hindi lang mandarambong, mamamatay tao pa, na nagbigay sa iyo ng pagkakataon para makagawa ka pa ng kasamaan dito sa bansang ito. Eh hindi nakataka-taka kung bakit pinalaya ka niya sa kabila ng iyong uh, mga kahayupang ginawa sa bansang ito. Dahil una, mas lalakas ang puwersa niya dahil nandyan ka kasama niya. Kasi, kasing sama ka niya. Yun lang naman yun eh. Pangalawa, magagamit ka niya at magagamit mo rin siya para maipagpatuloy nyo ang pagwasak o pagnanakaw sa pera ng bansang ito. Galing, di ba? Nakikita ko ang inyong pagkakaisa. Ang masama nga lang yung pagkakaisa na inyong pinapakita sa mga Pilipino, pagkakaisa ng mga demonyong walang ibang hangarin kundi magnakaw, pumatay ng mga taong walang malay. Mga kababayan, makikita nyo po, halos lahat po ng mga nagiging kakampi ni Digongyo ay mga taong may bahid na kahayupan o katrayduran, mga magnanakaw, mga gahaman sa pera at kapangyarihan. Nakakalungkot dahil dito sa ating bansa, nananaig pa rin ang mga demonyo. Walang magawa ang mga taong may mabuting kalooban. Kaya mga kababayan, sa totoo lang po, ito na yata yung nasasaad sa banal na kasulatan na dito sa mundo, paghaharian tayo ng mga taong isinangla na ang mga kaluluwa sa demonyo. Mga taong gagamitin ng dyablo para pumatay, mangwasak, magnakaw sa magandang kinabukasan ng ating mga kapwa Pilipino o sa bansang ito. Biro mo, nagsama-sama ang mga taong puro masasama ang puso't espiritu na kung saan maihahambing mo yung mga ugali nila sa literal na mga demonyo. Mga demonyong sanay magsinungaling at manloko. Pero ganun pa man, umasa pa rin po tayo, mga minamahal ko mga kababayan, na may magagawa ang ating Diyos na sana dumating ang araw na makabalik sa pwesto yung mga taong may tunay na pagmamalasakit sa ating bayan o sa ating bansa. Mga taong walang ibang hangarin kundi mabigyang kinabukasan ng ating mga kapwa Pilipino. Nang sa ganon, maranasan natin o maranasan nating mga Pilipino ang tunay na pagbabago.
sa pamamagitan nino nila Senator Sonny Trillanes at Senator Leila de Lima at maging ni Vice President Leni Robredo. Sila yung mga taong pwede po nating maipagmalaki na karapat-dapat na maglingkod sa bansang ito. Sana dumating yung panahon na ang ating mga kababayan ay mamulat na sa katotohanan. At sana maging kaisa natin sila para suportahan ang mga totoong taong tulad ng mga nabanggit ko po. Huwag na po tayong magpahintulot pa sa mga taong iniisip lamang po yung kanilang sarili o yung iniisip lamang po nila ay yumaman sila at manatili sa kapangyarihan. Sana po dumating yung panahon na sama-sama po tayo na lumalaban sa mga taong traidor sa ating bansa. Sana dumating po yung panahon na magkaisa ho tayo na labanan yung mga politikong mapagpanggap, mga politikong ginagamit po ang kanilang pera para humanatili sa kanilang posisyon, mga politiko na kung saan mas prioridad nila ang taga-ibang bansa kaysa sa ating mga tunay na Pilipino na nagmamay-ari ng bansang ito. Tignan nyo na lamang ho yung ginawa ni Digongyo. Yung mga Chinese ho ang nagpapasok ng tuli-tulinadang mga shabu sa bansang ito. Mga drug lords na Chinese na siyang dahilan na kung saan naging biktima ho ang ating mga kababayan sa droga. Eh ano nangyari ho na panahon ni Digongyo? Isa na ho dyan, tingnan nyo, yung Pogo. Pogo na pinagbabawal sa ibang bansa, hindi tinangkilik ng ibang bansa dahil nga illegal na siya namang tinangkilik ni Digongyo at pinapasok lahat sa bansang ito. Ba't niya pinapasok? Dahil magkakapera siya. Saan napunta yung pera na binayad ng mga Chinong ito sa Pogo? Di ba sa sarili nilang bulsa? Nilabag ni Duterte ang batas ng bansang ito. Kaya nga nung tinanggap ni Duterte ang lahat ng mga Chino na hindi tinanggap sa ibang bansa dahil nga illegal ang Pogo, ang sama po ng tingin ng taga-ibang bansa sa atin. Napakadumi po ng tingin ng mga ibang bansa sa atin. Sapagkat yung mga Pogo na ito na ayaw nila papasukin sa kanilang bansa dahil nga hindi magandang nagiging resulta ito, nito sa kinabukasan ng ating mga kababayan o kapwa-tao, ay pinapasok ni Digongyo. Dahil malaki ho ang binibigay ng mga pogong ito kay Digongyo na umaabot ho sa daan-daang bilyon. Na kung saan, yun po ang naging dahilan na siya po ay naging mayaman at naging isang trilyonar, uh, trilyonaryo. Hindi po bilyonaryo ha, pinag-uusapan natin ito, trilyonaryo. Tingnan nyo ha. Binigay ba ni Digongyo yung binigay ng mga Chinong yan sa kanya? Binigay ba ni Digongyo? Kung meron man siya nagawa, doon lang sa lugar niya.
Lahat ng proyekto nilagay niya doon sa Davao City dahil alam niya na kahit anong mangyari, kahit hindi na siya pangulo o ano man, isa sa mga anak niya ang tumakbo, mananalo sapagkat marami siyang ginawang proyekto sa Davao City. Pero sa ibang bansa, meron, sa ibang bansa, sa ibang lugar, tingnan niyo ang Masbate, tingnan niyo ang Bohol, tingnan niyo ang Cebu, tingnan niyo ang ibang panig ng ating bansa, kung meron bang ginawa si Digong niyo. Wala. Doon siya pumokos. Pinabango niya yung sarili niya sa buong Davao City. Inisip lang niya yung kalagayan ng kanyang mga kababayan doon sa Davao City. Pero hindi niya inisip yung kalagayan ng buong Pilipinas na umaasa sa kanyang magandang serbisyo. Pinabango niya ng pinabango yung pangalan niya sa Davao City. Kaya nga kahit anong gawin niya, kasamaan, mabangong mabango siya sa Davao City. Anong estilong ginawa niya? Estilo na kung saan, istri, estilo po yun ng mga drug lords. Nagagawa ng kabutihan sa sarili niyang lugar, nang sa ganon, pag tinugis na siya ng pamahalaan, yung mga kababayan din niya na yan, ang poprotekta sa kanya. Dahil nabulag niya na sa katotohanan. Kumbaga, na-hypnotize na niya. O ano nangyari doon sa mga Chino na nagdala ng tuli-tulinadang mga shabu dito sa ating bansa? Walang namatay, walang sinalvage, walang nagbuwis ng buhay. Yung mga drug lords na Chinese na nahuli ng ating mga kababayan o ng ating mga kapulisan, anong ginawa? Pinahintulutan ni Duterte na makatakas, makapunta sa ibang bansa. Nang sa gayon, hindi makapanagot. Paano nakaligtas? Paano nakalusot? Paano nakalaya samantalang may kaso? Dahil sa pera. Tanging pinapatay lamang ho ni Duterte yung mga biktima ng Chinese na to na nagpapasok ng tuloy-tulinadang mga shabu dito sa ating bansa. Tingnan nyo kung gaano kahayop katarantado. Pinotektahan niya yung mga Chinese na siyang dahilan kung bakit nagkaroon ng tuloy-tulinadang shabu dito na naging biktima ho ang ating mga kababayang Pilipino. Tinodas niya. Wala siyang sinino, may kasalanan man o wala. Pero itong mga Chino na naglagay dito ng lahat ng uri ng mga sugal, pogo, at iba pa na mga masasamang aktibidad, hindi ho niya pinapatay. Sa halip, inalagaan niya, nagpakitang gilas siya, nang sa ganun, lahat ng Chino na yan, pagbalik doon sa bansa nila sa China, mabango siya. Sasabihin ng mga Chino, okay doon kay Duterte. Suportahan natin si Rodrigo Roa Duterte. Kasi sa bansa lang, sa, kasi sa bansa lang yan, o sa bansang yon, sa bansang Pilipinas na yun, sasabihin ng mga Intsik. Sa bansang yon, pwede. Doon tayo magpalaki ng ating uh, pogo. Kasi pwede doon. Tuwan-tuwa yung mga Chino. Tuwan-tuwa. Kasi lahat ng bawal, lahat ng lugar na ipinagbabawal yung kanilang mga negosyo, dito sa Pilipinas pwede. Basta may pera kang ibibigay. Dito sa Pilipinas, kahit patuloy-tulinadang ano, makakapasok ka sa custom.
Diba? Marami magpapatunay na lantaran ng pagpapapasok ng illegal na droga dito sa ating bansa kung saan kasabwat ang custom. Noong mga panahon na si Digongyo pa ang presidente ng bansang ito. Mga kababayan, sobrang kawawa ho ang ating bansa noong panahon ho na si Digongyo pa ang ating Pangulo. Kaya mga kababayan, buksan na ho natin ang ating mga kaisipan, ang ating mga puso. Huwag na po tayo magbulag-bulagan, magtanga-tangahan sa katotohanan. Yun lamang po mga minamahal ko mga kababayan. Muli sinasabi po ninyong lingkod, mabuhay ang ating inang bayan, mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.